Magandang araw po. Ako po si F. Santos, ng Dagdag Kaalaman, at ating tatalakayin ang tungkol sa tamang paghawak sa mga pasaway na tao, lalo na ang mga informal street vendors, partikular na ang mga menor de edad. Paano ang wasto at tamang pag-approach sa mga pasaway na tao at informal street vendors, lalo na ang mga menor de edad? Bilang isang security guard, mayroon kayong mahalagang papel sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa inyong lugar ng trabaho. Kadalasan, nakakaharap kayo ng iba't ibang uri ng tao, kabilang na ang mga pasaway at mga informal street vendors, na maaaring maging menor de edad. Ang lecture na ito ay magbibigay ng gabay sa inyo kung paano haharapin ang mga sitwasyong ito ng may propesyonalismo at paggalang sa karapatan ng bawat isa. Dapat na ma-assess muna ang sitwasyon. Bago pa man kayo kumilos, mahalagang maunawaan ang sitwasyon. Tanungin ang inyong sarili, ano ang eksaktong nangyayari? Pasaway ba sila dahil sa paglabag sa mga patakaran? O may iba bang dahilan? Sino ang mga taong sangkot? Gaano karami sila? May mga menor de edad ba? Ano ang inyong mga responsibilidad bilang isang security guard? Ano ang inyong mga limitasyon? Paano ang wastong paglapit sa mga pasaway na tao? Maging kalmado at propesyonal. Huwag magpaapekto sa kanilang pag-uugali. Panatilihin ang inyong composure. Gamitin ang tamang paraan ng pakikipag-usap. Maging magalang at malinaw sa inyong mga sinasabi. Iwasan ang pagsigaw o pagmumura. Ipaliwanag ang mga patakaran. Sabihin sa kanila kung ano ang kanilang ginawang mali at ang mga kahihinatnan nito. Magbigay ng babala. Bigyan sila ng pagkakataon na iwasto ang kanilang pag-uugali. Mag-ulat sa inyong supervisor. Kung hindi sila sumusunod, iulat ito sa inyong supervisor para sa karagdagang aksyon. Paghawak sa mga informal street vendors. Alamin ang mga patakaran. Ano ang mga patakaran ng inyong lugar ng trabaho tungkol sa mga informal street vendors? Maging patas at makatarungan. Huwag magpakita ng paboritismo. Magbigay ng impormasyon. Kung may mga programa o alternatibong paraan para sa kanila na kumita ng pera, ipaalam ito sa kanila. Maging sensitibo sa kanilang sitwasyon. Marami sa kanila ay nangangailangan lamang ng paraan upang mabuhay. Paano ang wastong pag-approach sa mga menor de edad? Bigyang pansin ang kanilang kaligtasan. Ang mga menor de edad ay mas mahina at nangangailangan ng espesyal na pag-aalaga. Huwag silang saktan o pagbantaan. Iwasan ang anumang uri ng pisikal o verbal na pang-aabuso. Tawagan ang mga kinauukulan. Kung kinakailangan, tawagan ang mga kinauukulan tulad ng DSWD o pulisya. Idokumento ang pangyayari. Isulat ang lahat ng detalye ng insidente, kabilang ang mga pangalan, oras, at lugar. Ang pagiging isang security guard ay hindi madali. Kailangan ninyo ng pasensya, disiplina, at kakayahang mag-isip ng mabilis. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga gabay na ito, maaari ninyong mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa inyong lugar ng trabaho habang nirerespeto ang karapatan ng bawat isa. Tandaan na ang inyong layunin ay hindi lamang ang pagpapanatili ng kaayusan, kundi pati na rin ang pagtulong sa mga taong nangangailangan. Sana ay may natutunan ka at kung nagustuhan mo sana ay pakishare upang mas marami pang makaalam.
Maraming salamat po, muli ito po si F. Santos, ng Dagdag Kaalaman, magandang araw po sa ating lahat.